Shout out, panibagong araw at panibagong buhay. I'm George Onde. Yan. Nandito tayo ngayon guys sa Rachel Bell. Makikita siya dito sa may San Pedro. Ayan. Kaso lang baliktad yung ano. Guys, ang ganda ng ano. So dito sa lugar na to, ang katabi lang niya po ay Galilee. Ang Galilee sa kabila. Pero dito lang, ang ganda lang dito kasi medyo ano lang, medyo mura. Tapos kumpleto lahat. Ito yung ang maganda lang dito, yung mga bata, yung bang ano, may meeting place, ganyan. Tapos meron silang ano, kumpleto, kumpleto sila guys. Ano, meron siyang lamesa dito sa taas. Yan, lamesa. Yan, meron silang hugasan. Itong lugar na to, ito yung mga kumbaga eh saan nagmi-meeting, gano'n. Ito. Doon sa kabila, iba naman po ron. Ito. Mura lang to dito sa ano na to. Kung kayo po pupunta. Yung likod na yan, yun po yung Galilee. Yan. Ito. Ito sila, swimming pool. Punta natin. So, nandito po tayo ngayon at siyempre, nakapasyal tayo. So, yan, di ba? Ang ganda, oh. Yan. So, kagabi, meron silang nag-overnight dito. So, ito. Eh, medyo malalim yan. Yan. So, medyo ang ganda ng lugar nito. Dito, yan. So, ikutin kayo, meron pa man doon. So, punta natin. Let's go. Yan. So, ito po yung siguro pambata. Yan. Yan, dito pambata. Ito medyo malalim to. Yan. Siguro nasa mga 4 feet, ganyan. Ba, may tubig pa. Tapos, yan, pag pinaandar. Yung sa kabila, ano yan, Galilee. Meron tayong tupa. Yan. <laughs> Pinapakawalan kasi wala pa kasi ngayong pumupunta. So, dito may ihawan. So, yun nga sinasabi ko, yung akyat. Kung may sariling ano dyan, oh. Lamesa. So, para siyang ano, oh. Ayan.
Sa mga gusto, yan po yung ating mga tupa. Oh. Ayan. Tupa. Punta natin dito. Yan, mga tupa. Dito lang ito makita, malapit lang sa amin, San Pedro. Ito guys. Ito kasi sa ano, kung mayroon kayong mga iba naman to. Ito mga meeting place, mga birthday. Yan dito. Dito din sa mga ano, meron din silang patakaran dito, ayan. Oh, alituntunin baga. Ayan. May ihawan. Sa mga gusto lang, mura lang, mayroong lababo, mayroong lamisa, lahat meron. Ayan si Kuya, oh. Ito ang gumagawa. So dito po makikita sa may ano, sa may San Pedro. Yan. Mura lang, may video okay. Ang importante ito bilyaran, sabi ko bilyaran. Yan. Yan guys. Tapos meron dalawang ano. Kuya, ilang room to kuya? Ilang room ito? Dalawa? Dalawa. Saan yun sa kabila? Tatlo? Ah, dalawa. Malaki yun ah. Ah, tag-isa. Guys. Tutuwa na kayo dyan, oh. Tapos dito may ano. Dito mayroong ano, mayroong daanan. So tayo. Ah, di ba ang ganda? Oh. Ito yan, punta natin doon. So, dyan tayo galing kanina. So, dito tayo ngayon sa kabila. Ayan, oh. Punta natin yung kabila. Si Kuya, oh. Pakitin natin. Yan, oh. Ayan, guys, oh. Kuya, ilang feet ba ito? Ito, malalim ata ito. <laughs> 5 feet ito. At ang sarap nga ron. Oh, guys, 5 feet yan, oh.
Ang ganda rito pag gabi. Wag lang yung lasing. Pag may nalalasing dito, wala. Baka ano ginagawa. Siyempre, dito sa taas, ha. So, hindi tayo pwedeng ano. Basta sa kabila. Kung gusto niyo manghuli ng tilapia, ayan. Ayan, tilapiahan. May laman yan. Inaya ko nga si Kuya kung gagawa kami ng hito. Di ba? Ganda, oh. Mga gustong ano, tawag lang po kayo. Ayan. Kikita lang siya sa San Pedro, Bustos, Bulacan. Dalawang kwarto. Apat to. Ayan, ah. Maganda.